Alam mo ba kung saan matatagpuan ang pinagmulan ng pinakaunang tao sa Pilipinas? Ano ang sikreto na nakatago sa likod ng mga pader ng kuweba sa Palawan? Sa episode na ito, bibisitahin natin ang Tabon Caves, ang tinatawag na Cradle of Philippine Civilization. Pero bago ang lahat, may tanong ako. Ilang libong taon na kaya ang mga kuwebang ito? Tara, tuklasin natin! Ang Tabon Caves ay matatagpuan sa Lipuun Point sa Quezon, Palawan. Isa itong sistema ng 215 limestone caves, ngunit 29 lamang ang na-explore ng mga eksperto. Sa dami nito, iniisip mo siguro, ano ba ang espesyal sa kuwebang ito? Noong 1962, natuklasan dito ang mga labi ng Tabon Man. Ano ang Tabon Man? Isang fragment ng bungo at panga ng sinaunang tao na pinaniniwalaang 22,000 hanggang 24,000 taong gulang na. Pero sandali, hindi lang iyon ang kwento. Natagpuan din dito ang mga kasangkapang bato na 47,000 taong gulang. Oo, tama ang narinig mo, 47,000 taon. Ang mga gamit na natagpuan dito ay nagpapatunay na may mga tao nang nakatira sa Pilipinas libo-libong taon bago pa dumating ang mga dayuhang mananakop. Nakaka-proud, di ba? Ang Tabon Caves ang nagpapaalala sa atin na ang ating mga ninuno ay napakatalino. Bukod sa mga buto, maraming artifacts ang natagpuan sa mga kuweba. Halimbawa, ang mga palayok at gamit mula sa mga kabibe. Ibig sabihin, mahusay na sila sa paggawa ng gamit mula sa kalikasan. Ang tanong, paano kaya nila nagawang umangkop sa panahon? Ano ang mga bagay na matututunan natin sa kanila? Kung gusto mo pang matuto ng iba pang kwento ng ating kasaysayan, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-share ang video na ito. Isama mo na rin ang family at friends mo para mas marami ang makinabang sa kaalaman na ito. Salamat sa suporta! Balik tayo sa Tabon Caves. Alam mo ba na hindi lang sinaunang tao ang nabuhay dito? Natagpuan din ang mga labi ng isang baboy ramo at iba pang hayop na extinct na ngayon. Ipinapakita nito ang kasaganaan ng buhay sa paligid ng kuweba noong unang panahon.
Ngayon, ang mga natuklasang artifacts ay matatagpuan sa National Museum of the Philippines at sa mismong Tabon Caves Museum. Dito mo mas lalong mauunawaan ang kontribusyon ng Tabon Caves sa ating pagkakakilanlan bilang Pilipino. Ang Tabon Caves ay hindi lang isang tourist spot. Ito ay isang paalala ng ating mayamang kasaysayan at kultura. Sana, sa susunod na pagbisita mo sa Palawan, bigyan mo ng oras ang pag-explore sa mga kuweba. Sino ang nakakaalam? Baka ikaw ang makadiskubre ng bagong bahagi ng ating kasaysayan.